Marami ang manunood na humahanga, sumusubaybay at nagmamahal sa kanilang dalawa dahil sa kanilang mabuting ugali. Dahil sa tuwing nakakatanggap sila ng biyaya ay ibinabahagi nila ito sa ibang tao at syempre sa kanilang pamilya. Siya si Rose at siya naman si Gaga, o mas kilala sila sa tawag na Sisters Mix Vlog. Marami rin ang sumusubaybay sa kanila dahil sa kanilang simpleng pamumuhay, kagaya ng pangingisda at pangunguha ng mga iba't ibang lamang dagat. Ginawa nila ang kanilang YouTube channel noong October 22, 2021 at ngayon ay meron na itong 141,000 subscribers sa kasalukuyan. So yun mga idol, sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang kanilang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang kanilang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade. At ito ang Social Blade channel ng Sisters Mix Vlog. Dito natin makikita ang status ng kanilang YouTube channel at ang kanilang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun mga idol, dito sa kanilang uploads ay nasa 321 na. Subscribers naman ay nasa 141,000 na. Video views naman ay nasa 26,023,724. Country ay wala pang nakalagay, pero alam naman natin na taga Pilipinas sila. Channel type ay people at user created noong October 22, 2021. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade nila ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 211,678. Subscriber rank ay pang 2,250. Video views rank ay pang 477,581. Country rank ay wala pang nakalagay at ang people rank ay pang 704. At dito naman sa kanilang subscribers noong last 30 days ay merong pumasok na 5,000 subscribers. Bumaba ang kanilang subscribers percentage sa 16.7%. At sa video views naman ay merong pumasok na 1,531,000. Bumaba ang kanilang video views percentage sa 5.3%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ng Sisters Mix Vlog noong February 24, 2024 hanggang March 8, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings nila sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanilang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 167 subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 51,038 video views. At dito naman sa kanilang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 13 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 204 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa peso ay nasa 55 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 13 US dollars sa peso ay nasa 715 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng 204 US dollars sa peso ay nasa 11,220 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol.
So yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanilang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 1,160 subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 357,266 video views. At dito naman sa kanilang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 89 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1,400 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 89 US dollars sa peso ay nasa 4,895 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 1,400 US dollars sa peso ay nasa 77,000 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron silang pumasok na 383 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 6,100 US dollars. Ang 383 US dollars sa peso ay nasa 21,065 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 6,100 US dollars naman sa peso ay nasa 335,500 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 4,600 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 73,500 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang 4,600 US dollars sa peso ay nasa 253,000 pesos. Ito ang kanilang posibleng total na kinita sa loob.